Mga katambay, papalambot tayo ng pata. Lulutuin natin na asado. Papalambot muna natin sa pressure cooker. Ayan mga katambay, yung pinapalambot natin pata. Uh, konti na lang yan mga katambay, malambot na siya. Ayan mga katambay, ito na yung ating pinalambot na pata. Igigisa na natin ito mga katambay. Tomato paste, tsaka bawang sibuyas, tsaka pamintang durog, tsaka yung pampabango mga katambay, star anise. Mga katambay, lagay tayo mantika. Wala nang laman mga katambay, baka naman. Mga katambay, medyo brown na siya. Lagay natin tong tomato paste. Mga katambay, lagay natin yung karne na pinalambot natin kanina. Mga katambay, nilagay ko yung star anise saka paminta. Saan tayo konting sugar. Yan mga katambay, ang ating asado na pata. Sarap.